Asahan pa rin po ang mainit na panahon sa araw na ito dahil sa easterlies o mainit na hangin na mula po sa Dagat Pasipiko. Ang Batanes ay makararanas po ng maulap na kalangitan na may pagkidlat at pagkulog dulot ng frontal system o banggaan ng mainit at malamig na hangin malapit sa Japan. Samantala, wala pa rin namataang low pressure area sa loob at labas ng Philippine Area of Responsibility hanggang sa pagtatapos ng linggong ito. Sa Luzon, asahan po ang mga kalat-kalat na pag-ulan na may pagkidlat at pagkulog, partikular na sa extreme northern Luzon o sa may Batanes. Asahan naman ang isolated rain showers sa nalalabing bahagi po ng Luzon dahil sa localized thunderstorm. Asahan din po ang manakanak ang pag-ulan sa Palawan, Visayas at Mindanao sa araw na ito dahil sa easterlies. Magiging mainit pa rin po ang temperatura sa Tuguegarao City na abot sa thirty-seven degrees Celsius, Laoag City thirty-three degrees Celsius, Metro Manila thirty-four degrees Celsius, Tagaytay thirty-two degrees Celsius at Baguio City twenty-five degrees Celsius.